So, what's up sa inyo mga shooter?
So what's up sa inyo mga guys, nandito po tayo sa palengke at pumunta po tayo sa
Sarado ng palengke. So, samahan niyo ako at uwi na tayo ng bahay. So, let's go.
pupuntahan natin, sa gusto natin puntahan.
So, comment down below kung saan niyo gusto akong gumala or pumunta.
So maglalakad tayo. Comment down below nga guys kung saan tayo pwede pumunta at gumala.
Basta dito lang sa ano, subdivision, basta ng, hindi po, ay, wala pong pera, sunod na lang po.
Area, barangay. Pwede ako makisama kasama kaibigan ko. So dito tayo sa palengke maya maya. Nakita ko ni ate, sabi niya, inalok niya ako, "Kuya, bili ka manok."
Sige po.
Sabi ko, sunod na lang po. Wala pong pera. Ito na nga guys, papunta na ako. So, dito na tayo
So, papahay ko yung mga nagtitinda dito guys.
sa palengke at sa lugawan.
Sabihin ko, ate, kuya, hi nga po kayo sa vlog ko.
Sa lugawan nila Raymond. So, dito na tayo.
Subscribe nyo, Boss Joseph Official in YouTube channel, promise.
So,
Puro
ito lang po. Gagawa lang po ng mabuti at maayos na video.
magandang video ang i-upload natin, hindi masama.
Malayo po sa masamang gawain at sa masamang bisyo.
At hindi siya masamang gawain. Okay, so, ano tayo?
So, dito na tayo guys.
In the short of
Maglalakad na tayo. Hindi ko na matandaan kung anong oras na sinabi ko.
few inches later.
Basta, nandiyan na lang guys.
A few inches later.
Basta,
So, pauwi na ako guys.
kung alin ang mas maganda, original ba o voice over?
Is dito nga pala ako dumaan, parang bilog.
Pag voice over, babatakin ko lang ito. Yan, ang voice over.
Yung shortcut ko nga pala guys, ano, pabilog.
So, dito tayo, may dumaan motor, naglalakad tayo.
Ito yung shortcut pabilog, pwedeng pa-box.
So, pauwi na tayo niyan guys.
Kung ano yung trip mo sa buhay mo, gawin mo lang.
Tara.
Kung ano yung task, gawin mo lang. So, let's go.
Galing ako sa bahay niyan, binuksan ko ang gate at naglakad-lakad, papunta palengke. Oh, ayan na, ayan na. Ayan na naman si kuya, nagpapogi, napakadilim, hindi ka kita sa dilim. Kuya, bakit ka nagpapapogi? Hindi ka kita. Huwag mo nang ipilit ang sayo. Nakikita ka lang sa liwanag. Huwag mo nang pilitin ang sayo. Huwag ka na magpapogi.
Bossing, kamusta buhay buhay?
Ang hirap kasi. Uy, nagpogi ka sa buhay-buhay ka pa.
La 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 the ground, la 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 la.
Shoutout nga pala sa mga klase ko.
Tara guys, daan tayo sa ano, sa favorite spot ko.
Sila Nick Carlabenos, DJ Benigno, sa lahat ng class ko.
Kahit saan.
Please support and subscribe to our YouTube channel. So, alam niyo kung ano. Mapapalayo pa tayo niyan hindi.
May birthday yan pala dito.
Joke lang, mapapalapit lang pala. Hindi naman ako duman sa pinakadulo kasi pag pinakadulo, malayo-layo na. So, andito po tayo para ito yung mga opening ng yoga, gym, workout. Comment down below kung gusto nyo ako umattend ng yoga.
Parang ano siya guys, parang may gym or ano, parang gagawin siyang ano guys, yoga gym studio or depende.
Hindi ko alam kung marunong ako mag-yoga. I don't know. Hindi ko alam. So, gagawin natin, maglalakbay na tayo.
Comment down below nga kayo guys kung gusto nyo akong ano, isabak sa yoga.
Hindi, joke lang, uwi na tayo. Guys. Hihi! Liwanag niyan.
Fantasy.
Ewan ko na lang kung maglakad pa tayo na araw. Oy, kuya.
Meron na po tayong guys na ano, 21 viewers.
Kuya, bakit nagpapapogi ka sa camera? Tas kwinento mo pa yung
Pataasin pa natin guys. Nood lang kayo sa YouTube channel ko.
recitation or performance lang sa oral ko kay Ma'am Cindy.
Sumasayaw ko. So,
Shoutout kay Ma'am Cindy, subscribe mo na YouTube channel ko.
gusto ko pa makilala yung mga tao dito guys at makipagkaibigan.
Ipollow ko pa sa klase mo. Hi, ma'am.
Call a friend.
Guys, naalala ko nga pala yun guys, yung sa ano, oral com namin.
Pasok ako, ma'am. At sipagan mo pa palagi sa pag-aaral.
Recitation ata yun o parang performance task namin.
Uy, si Kuya, bakit ito kwento?
Napaisip ako, kung sasagutin ko ba ito ng maayos or ano, di ako umasa sa call up din.
Ginagawa niyo? Ready ka na ba? Ready ka na bang mag-aral ulit?
Bibigyan kaya ako ng mataas na points?
Second quarter, masipag ka bang mag-aral?
I don't know, hindi ko alam.
Abay, oo.
So, uwi na ako.
Masipag yan, si Joseph.
Magandang gabi. Good morning mga idol. Magandang gabi mga idol.
Kaya nga siya tinawag na ano, Boss Joseph Official at binansagang ka-shooter dahil lahat ng tira niya pumapasok kahit magmintis.
Ito naman ang akin. Good morning mga ka-shooter. Magandang gabi mga ka-shooter. Ito ang lingkod nyo, Boss Joseph Official.
Papracticein niya pa. Gusto niya gayahin si ano, Stephen Curry, Kyrie Irving, pasikat ka boy, pasikat ka boy.
Nagbabalik para magpasikat na naman sa mundo ng YouTube channel. So, let's go. Uwi na tayo. Mabilis ang lakad lang guys kasi gabi na.
Aray ko. Hindi ka na matalisod.
Ang oras natin ay is, ano, wait lang.
Kung matalisod ka, yari ka. Dapa ka talaga.
9:03 na ng gabi.
Malala.
9:03 PM.
Ayan na.
Ang oras natin yan.
Ayan na. Saan ka dadaan? Saan ka pupunta?
Daily Alive. And
Uy, nagpapogi pa. Uy, yabang naman.
our Daily Alive.
Ikaw magpapogi.
And we are Grade 12 EIM student or Grade 12 Industrial Arts TVL.
Kinikilig na ako niyan. Hello mga bossing. Kamusta kayo? And pupunta na tayo sa...
Grade 12 TVL Industrial Arts or subject EIM.
Uwi na tayo sa bahay guys. Naglakad lang tayo. Pumunta na tayo. Nandito na tayo. Malapit na tayo sa Marangal National High School.
Ayun talaga subject namin guys, Electrical Installation and Maintenance.
Oh, nag-peace out pa.
Ito yung wirings namin for example, pero hard yan.
Ayan na. Ayan na. May nakita siyang dalawang lalaki, kaya nagmadali ng uwi.
Hard yan guys. Hard yan. Madilim, hindi ko makita maayos.
Oh, hindi na pala yan.
Pag maliwanag kita yan.
Tapos na pala yan. Hindi na pala siya tumakbo.
So, uwi na tayo.
Ang bilis mo tumakbo. Para kang si Flash.
Yun lang. And once again,
Ang bilis mo tumakbo, pare. Uy, ang ganda ng bahay.
Boss Joseph Ka-Shooter, and see you, and I can see you.
Ang ganda ng bahay. Huwag mo papasukin yan, ha. At huwag kang gagawa ng gulo dyan. Baka pagalitan ka dyan ng tao.
Bye-bye.
Hindi mo naman alam.
Ayun guys, ginaya ko lang yun kay ano, kay Yasu Miyaw.
Di mo kilala ang mga tao dyan. Uy, nagkaway-kaway pa.
Sino nanonood ako kay Yasu Miyaw.
And yo, what's up sa inyo mga ka-shooter?
Guys, comment down below nga kayo guys kung gusto niyo gumala ko ng madaling araw, yung walang magagalit sa akin.
Nandito nga pala tayo kung saan gumagala at naglalakad siya in daily life pagkatapos ng school day or school days.
Gagawin ko yun guys pag bakasyon. Bago ako mag-entrance exam this college sa August sa Bulacan State University.
Tapos, pagkatapos ng basketball days, maglalaro ng basketball at pagkatapos pumasok sa school.
Okay. Naka-excite.
So, ayan na. Umuwi na. Saan yan?
At gagawa natin to ng original to voice.
Ay, Marangal School yan. Next naman natin guys is vlog tayo guys.
Gagawa natin ng original
Bukas, papasok, papunta sa bahay ng klase ko at papunta sa Graceville National High School.
boses dito sa video ko sa cellphone at gagawa tayo ng sariling voice over.
I-house tour, ano ko kayo guys, i-tour ko kayo sa Graceville National High School.
Sara na guys, uwi na tayo. Gabi na, hanap na ako ni mama.
Ano nga ba ang meron sa lugar o building sa Hacienda Caritas?
Ma, kung napapanood mo to, yung anak mo, gumala lang saglit. Nag-vlog lang sa labas. Nag-vlog lang. Gusto niya maging sikat na vlogger.
Bukas nyo na malalaman. So, uuwi na si Joseph kung saan
Yun lang. So, uwi na tayo. Nga pala guys, bago ko tapusin ang video, mag-house tour tayo.
nagbibideo, nagbablog kahit gabi na, kahit alam niyang delikado na. So, pauwi na siya. So, hawak pa yung cellphone.
Ay.
Uy, nagtaas-taas ulo. Tahimik yung tao dyan. Buti na lang. Yung isa doon, medyo kilala ko pa.
Ano yan? Bate lang yun.
Okay.
Ano lang yun guys, bate.
Ayan na si Joseph.
Kumbaga,
Uuwi na mga kaibigan.
yung pagtaas mo ng ulo. Hello po, kamusta po?
Ayan na. Ayan na. Ayan na. So, let's go.
So, tara na, uwi na tayo.
Pwede nang umuwi. Pwede nang maglakbay.
Kinakabahan na ako. Tulog na yung mga tao guys, kinakabahan na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay ko.
Grabe naman yung electric fan ko. Humahangin. Pero pabaliktad. Ayan na, umuwi na sa bahay.
Guys, kung napapanood niyo po to sa mga kapitbahay o kaibigan ko dito sa San Jose del Monte, Bulacan.
Mamaya, meron pa tayong video kung saan binuksan ko ang gate at papunta na tayo sa palengke. At eto na, uuwi na tayo.
Guys, wala po sama ng loob. Gumagawa lang po ako ng content.
Ay, di. Parang papunta pa lang sa palengke yata yan or pauwi pa lang tayo.
Yun lang po. And I'm Boss Joseph or Kashoot.
Ayan na, pauwi na pala tayo. Tapos pangalawang video is papunta tayo sa palengke.
And I'm Boss Joseph Kashooter.
Mula sa bahay hanggang palengke, tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya.
And see you. And I can see you.
Uy, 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 nasanay sa liwanag.
Ginaya ko lang po yun kay Yasumi Yao.
Nag-house tour pa, nag-house tour pa.
So, dito na tayo sa bahay. House tour na kagad tayo guys.
Grabe ka naman. Grabe naman yan.
Ito ang aming harapan kung saan
Grabe naman yan.
marami halaman.
Parang wala nang katapusan na.
Si Papa ang nag-aalaga niyan guys. Tapos, ito ang aming tindahan ng kapitbahay namin kung saan bumibili ako ng snack or soft drinks kahit anong gusto ko inumin kasi mura lang.
Lang po. Tayin ko muna electric fan. Hindi lang po ako katol. Galing ako niyan sa lakad. Baka may nakasunod sa akin.
So,
So, dito na tayo sa tindahan.
dito naman tayo sa loob.
Nag-house tour ka pa sa tindahan.
Buksan natin ng gate.
Ang tanong, in-sponsor ka ba sa tindahan na yan?
Pagpasensyahan nyo na yung gate namin guys is ano, kumakalawang na siya. Mabilis makalawang.
Nagbukas pa ng gate, dinamot ka pa yung aso.
Ito nga pala yung garahe namin, parkingan ng motor. Kung saan, dito ako dati nagsimula gumawa ng mini basketball court.
Sinabi mo pa, yung gate namin is makalawang. Pa lang siya. Nandiyan yung mga aso.
Ayan guys, tanda ko pa yan.
At pinatawal mo pa talaga.
And so, ito yung mga aso namin. Hello mga doggy, hello muna kayo sa vlog.
Wala ka talagang kadala-dala, boy.
Hello, tawal mo na. Tawal.
Grabe ka talaga, boy.
Very good. Good job.
Iba ka na, idol ka na.
Good job. Good girl.
Tumawa yung aso, sabi na, kailan ka ba mag-vlog?
And papasok na tayo sa loob. And tara na. Lumabas na si Miming. Miming.
Kailan mo ba bibilan ng mamahaling pagkain?
Labas na. Bye-bye.
Di pa nga mayaman, pagkain ka agad.
Post na ulit. Ito nga pala ang aking munting kwarto.
Ayun na, si Miming, lalabas na si Miming.
Pagpasensya na nyo na marumi. At lilinisin ko yan.
Pagkapasok sa kwarto.
So, ito. May tambak.
At pagkalabas mo ng kwarto, nakita mo yung kapatid mo, nagulat ka, sabi niya, Eat Bulaga.
Ito ang aming sala. Kung saan dito ako nag-exercise. Nagga-grind. Ito ang aming sala. Ito ang sofa.
Ayun na, bumaba na.
Ayun nga pala si Celine.
So, ayan na, nagsabi na na
Hello. So, ito ang aming kusina. Ito ang dirty kitchen.
Bulaga. <laughs> Okay.
Iyang kalan.
Hindi naman galit yung kapatid ko.
Ha?
Magkasundo kami palagi.
Sige. Ito ang CR.
So, eto na, dito tayo sa lababo, kusina, at lutuan.
Kung saan? Dito ako naliligo.
At nandito tayo sa CR.
Ano ba gusto niyo?
Maliit lang yung bahay namin, pero kaya ko naman palakihin yan guys.
Wala lang. Ito yung CR.
Kaya ko naman gawa ng blueprint.
So, dito naman tayo sa taas.
Comment down below kung gusto nyo akong makagawa ng blueprint at floor plan ng paggawa ko ng sariling bahay.
Dito naman tayo sa taas. Dito tayo. Ilaw.
Ibibuild siya gagamit ng mga
Kwarto ng kapatid ko. Ayan. Hindi na pwede pasukin, baka magalit siya. Ito ang aking dating kwarto.
materials bibili. So, dito na tayo sa taas. Dito tayo sa kwarto ng kapatid ko.
Medyo tambak na siya at lagay na siya ng mga damit na wala mapaglagyan.
So, di na natin papasukin yan. Ito ang dating kong kwarto. Comment down below kung gusto niyo ba ako matulog dyan.
Kumbaga, naka-storage.
Bibilang ko ng kama yan.
Parang nakatambak lang sa storage or sa bodega.
Para dalawa na ang aking kwarto. Sa baba yung kaibigan ko.
Dito naman tayo sa kwarto kung saan dito sila mama.
Sa taas naman ako.
At natutulog at nagpapahinga.
Dito sila ma'am.
Ano ba sa inyo?
Dito na ako sa kwarto.
So,
Nakaaya ang buhay. Kasi maraming trabaho dito guys.
pumasok tayo sa kwarto, pinatay ang ilaw. Nandito tayo sa kwarto nila mama.
Dalawa lang kami nag-aaral. Ang kapatid ko ay third year college. Ako naman ay grade 12.
Tingnan natin ang pangalawa video.
Graduating na. Kaya supportahan niyo ako, sisipagan ko pa mag-aral.
Oy, bossing, kamusta ang buhay-buhay?
Ito pala ang kwarto nila mama.
Nagpapogi pa talaga.
Ito nga pala ang daily life nila mama pag galing trabaho.
Grabe naman yan. Huwag naman, boss. Baka sumikat ka niyan.
Pag umuwi sa bahay, ito, si Papa nag-cellphone, si mama natutulog.
Nandito tayo in the day life. Si mama nagtutuhog, si papa nagsiselfone.
Ganyan po sila kasipag.
Pagkatapos magturo sa school.
So, nag-YouTube si mama.
Guys, teacher po si papa.
So, bukas na lang ulit guys.
At si mama nagtutuhog, sipag-sipagan si mama.
Matutulog na ako. And once again, Boss Joseph, Ka-Shooter, and see you.
Si papa talaga pinakamasipag dyan. So, binalis na natin.
I want. Okay. And one, ulit, ulit.
And once again, Boss Joseph Shooter.
Take two, take two, action. I'm Boss Joseph Ka-Shooter.
And see you and I see you.
And see you.
Ayun pala ang tama.
Yeah, I can see you.
Nakuha ko na, Yasumiyaw. Thank you.
And I'm Boss Joseph and see you.
Bye-bye. Ginaya ko lang po yan kay Yasumiyaw.
And I can see you.
So, manonood tayo ng Yasumiyaw.
Comment down below nyo kung pwede na yun sa akin.
So, video.
Sa pambabay. Kasi ginaya ko lang yun guys kay Yasumiyaw.
Wait lang po.
And please like, comment, and share. And click to subscribe. Click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na yun. Ilalabas ko, i-release ko, i-upload ko. So, tutulog na ako. May pasok pa bukas.
Alam niyo bang isa akong shoutcaster sa ibang planeta?
Mag-vlog tayo sa school bukas. Subscribe!
Ayan na.
Bye-bye!
Shoutcaster nga pala si Yasumiyaw. So, planeta.
So, what's up sa inyo guys? Yo, what's up?
Nagniming. Kaya na, matutulog na ako guys.
And hello mga ka-shooter, magandang gabi sa inyo.
Kunyaring tulog-tulugan. Bye-bye, subscribe.
For today's video guys is ano tayo guys?
Eh, nandito na nga pala tayo sa loob ng bahay at samahan niyo akong gumala at pumunta ng palengke para pagka naglakad-lakad or
Titingnan natin sa bahay kung ano ang ginagawa ni Boss Joseph Official or ni Ka-Shooter sa tuwing pag-uwi niya galing school. So, simulan natin. So, let's go.
nag-ikot-ikot sa buong subdivision ng San Jose del Monte, Bulacan ay mapuntahan niya na.
So, guys, ito yung daily ano ko guys, daily life pagka
Huwag lang sobrang layo at huwag sobrang delikado kasi maraming tao ang nanununggab at pwede ka mapahamak. So, ito nga pala ang daily life ni Boss Joseph or Joseph Perez Nacario sa personal.
galing ako sa school or galing sa basketball game. Pag naglaro ako ng basketball o galing ako sa school, ganito ginagawa ko guys is nagda-dumbbell, nag-exercise.
Pagkatapos pumasok sa school at pagka-uwi galing school at nagpapahinga sa bahay, sala, nag-workout ako, nag-exercise dito at nag-aaral ng tamang formation ng exercise.
At tinitraining at inaaral ang tamang formation. At ito naman ang bahay namin guys, pagpasensya nyo na, ang daming kalat.
So, lalabas na ako. So, let's go!
Guys, itong video na to, paabutin natin ng 1,000 likes, maglilinis ako at sisipagan sa gawain bahay.
Tara na, simulan na natin. Nandito na nga pala tayo guys. Ito nga pala, pinakita yung kalat.
Tingnan natin. So, ito yung aming kusina, ito yung dirty kitchen.
Kunwari, sipag-sipagan.
Kaya ko naman linisin to guys.
Sipag-sipagan. Sa camera, hindi masipag.
Yung akin lang, nasanay lang na puro tulog.
Sa video or camera, hindi masipag. Pero sa off-cam, masipag.
Ito po yung banyo namin guys.
Believe ako sa'yo, bata.
Puro dumi na, pero kaya kong linisin yan. Sa isang one snap.
Malaki at marami ka pang mararating.
Pag ginanun ko yan, i-edit ko.
At laki ng mararating mo.
Boom.
Uy, naglilinis sa banyo.
Instant linis.
Ang tanong, pwede ka ba sa housekeeping?
Guys, comment down below kung gusto nyo ba na pag it's one snap, i-edit ko siya na maayos.
Mahirap mag-housekeeping. One snap is edit to linis na kagad. Uy, grabe naman yan.
Pag isang ganon ko, pagkababa, boom!
Na may one stop, one snap ka pang nalalaman.
Linis.
One snap, one snap ka pa nalalaman.
Ang gusto kong linisin. Jagya ka sa akin.
May jagya ka pa, may opa ka pa. Bakit?
Opa.
Taga Korea ka ba?
So, may tao sa labas.
Uy, nag one stop, nag Korea.
Kapatid ko umuwi na.
Opa ka sa akin.
Anong siya?
So, tara, vlog tayo sa labas.
<laughs> So, lalabas na tayo. So, let's go. Punta tayo ng palengke is nandito tayo sa bahay.
At
Malapit-lapit lang ang this.
ito yung ginagawa ko sa labas guys, pag
Malapit lang. Ang pupuntahan natin, comment down below kung ilan ang kilometer ng papunta sa bahay namin at
lalabas ako ng bahay or may pupuntahan ako.
mula sa bahay namin at papunta sa palengke.
Ganito guys, ginagawa ko.
Search nyo nga kung ilan ang kilometer.
Yan ako muna kayo guys. I-tour ko muna kayo.
So, let's go.
Mamaya na yung house tour. Labas muna tayo.
Ano na ngayon guys?
Maglalakad-lakad muna tayo guys.
Sabihin ko na sa inyo. Malapit-lapit lang ng konti.
So, tara na guys.
So, ayun na. Pupunta na tayo ng palengke. Gagala tayo kahit sarado na yung palengke.
So, andito tayo sa labas.
Bisitahin lang natin ang palengke.
Naglalakad-lakad.
Magbablog tayo niyan, guys.
Tara, samahan nyo ako maglakad-lakad
Pag marami ng tao at mamimili tayo. Saan nga, ang tanong, saan nga ba mapupunta ang 100 hanggang 1,000 pesos ni Boss Joseph Official or ni Ka-Shooter?
at baybayin kung saan nga ba ako pumupunta. So, ang goal ko lang, pumunta tayo ng Barangay School at palengke.
Saan nga ba aabot ang 1,000 ni Ka-Shooter? So, comment down below.
Kaso, baka mahuli ako ng barangay guys. Kasi gabi na, time check po tayo is ano, 8:52 na ng gabi.
Kung magkano ang budget, sasabihin ko at ubusin natin ang pera na yon.
8:52 na ng gabi. Good evening, magandang gabi sa inyo mga shooter.
So, nandito na tayo, maglalakad na tayo. Dito na sa kanto.
So, punta tayo sa mailaw at maliwanag na daan.
Papunta tayo sa Marangal High School or MNHS sa amin. Graceville National High School, GNHS. Ay, ayoko kantahin yung Graceville National High School. Baka marami pang maalala sa akin eh. Yung mga teacher ko at maraming hindi makalimutang alaala mula sa Graceville National High School simula nung nag-aral ako hanggang senior high school.
So, ayan ang ano guys. Yan yung poste kung saan ginagawa ng graduate sa electrical engineering.
Senior high school na po ako ngayon, grade 12 and graduating na po.
Ayan. Ayan yung ginagawa guys.
Sana supportahan nyo si Boss Joseph Official or si Joseph Perez Nakano na personal
Is pinapalitan nila ang problema sa wire.
na pinanganak sa San Rafael, Bulacan, November 3, 2003.
So, samahan nyo ako guys. Maglakad-lakad, maggala-gala, at
Ano na po siya ngayon, 21 years old, may sarili ng isip, may sarili ng buhay, kaya nang mamuhay mag-isa.
maglakbay kung saan ko gusto. Gamit lang ang cellphone. Kita ang daanan pero maya-maya kita na yung mukha guys.
Nandito nga pala tayo, naglalakad, papuntang palengke.
Pogi ko guys.
Nandito nga pala tayo sa Marangal National High School.
Sugar. So, lalakad na tayo.
Uy, nagpapogi pa ulit. Kuya, baka maano ka niyan ha.
Tara na. May pupuntahan pa tayo.
Sumikat ka, maraming magpa-picture sa'yo, baka kiligin ka, wag naman sana.
Andito po tayo sa, andito po pala tayo guys sa ano, Marangal National High School.
Hello. Ayan na guys, patapos na ang aking video.
O MNHS. Ang sa amin kasi guys ano, GNHS.
Ang oras natin ngayon sa paggawa ng voiceover is 9:30 na ng gabi.
Graceville National High School.
Mag-aalas 10 na, magandang gabi mga ka-shooter.
Tara guys, kamustahin natin kung anong buhay ng mga tao dito sa amin.
Samahan niyo akong gumala at
Sa Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte, Bulacan.
pumunta sa lugar na gusto niyang puntahan kasama ng maraming tao at makakilala.
Guys, yun na lang ako matatagpuan sa Barangay Gaya-Gaya, San Jose del Monte, Bulacan. Kung gusto nyo magpa-picture o bisitahin ako,
So, mamaya na, nagbo-voice over pa ako.
i-subscribe at bisitahin nyo ang Boss Joseph Official.
Maya-maya, patayin na natin ang tubig.
I-edit ko na lang ang aking mismong channel na may like,
Mamaya na, kaya na yan. Today and today.
So, mamaya na natin i-expose with voice over.
share, and click subscribe at click notification bell.
Let's go.
Pakita ko ang YouTube channel ko at ipakita ko kung paano nyo siya pipindutin.
Let's go. Let's go.
So, may aso dito. Di mo alam kung ano gagawin niya sa buhay niya.
So, tara na. Uwi na tayo.
Hi, doggy doggy!
Let's go, let's go.
So, lakad tayo hanggang palengke.
Dito si Aso. Doggy doggy, nagagawa mo dyan?
Pagka nag 1,000 subscribers tayo, comment down below.
Dudumi ka na naman. Busog ka na ba?
Pagkasama yung kaibigan ko, pwede ko siyang i-vlog or kahit ano man.
So, pauwi na tayo. Ay, papunta pala tayo ng palengke. So, sorry. Ba't naisip mo lagi yung pauwi?
Tara, samahan niyo ako. Magpapapogi muna ako, so let's go.
Ba't gusto mo laging umuwi? Pagkagaling ka ng palengke, sabi mo, tara na, uwi na tayo.
Hello, Gar. Hello, guys.
May gagawin pa ako sa bahay.
Bye-bye.
Kunwari, sipag-sipagan.
Bye-bye. Punta na ako sa ano.
Ay, sipag-sipagan yan.
Ma, punta ako palengke kung mapapanood mo to, ma.
Ay, ang sipag.
Gala lang muna ako, uuwi.
May padila-dila pa, may pa 3-point sign pa.
Agad ako. Bye-bye. Love you.
Mala ano, Austin Reaves and LeBron James, D'Lo Russell.
Yeah.
D'Angelo Russell. Guys, nanonood nga pala ako ng NBA, guys.
Favorite song, Bulong.
Tagal na.
Ako'y alipin ng pag-ibig mo at siyang ibigin ng isang tulad mo.
Eh, napanood ko yung NBA 2009 and 2010. 2009 and 2010. Kobe Bryant era. Nabutan ko si Kobe Bryant, LeBron James, and Kyrie Irving.
Ang gatang puso mo'y sa akin lang, hindi ka na malilinlang.
Pero, di nyo pa talaga kilala. Kasi, bago pa lang sa basketball, bata pa lang.
Ikaw ang ilaw sa dilim at ang liwanag ng mga bituin.
Nung nag-21 years old, naglaro na ng basketball, ginagaya niya na. Marami ng bata nagpapaturo kay Boss Joseph, kay Shooter, or Boss Joseph Official, at or Joseph Perez Nakal sa personal.
So, mamaya, makikita nyo kung paano ko umuwi. So, gano'n na lang din guys.
Pwede nyo na lang akong tawagin Joseph or call me Seth or Josh.
Dumaan tayo sa malayo-layo at maliwanag na lugar kung saan maraming ilaw at maraming tao.
Josh tapos C S, ano pala, sorry, S E T Seth, Josh, or tunay kong pangalan Josh.
So, magpupuyat tayo guys. Puyat tayo guys bukas. May pag ano tayo, ano kayo guys, load lang kayo sa akin.
Ay talaga tunay kong pangalan Joseph kasi nakasulat at maraming pangalan at sumikat sa Biblia.
Comment down below kung gusto nyo ng
Guys, comment down below nga guys kung gusto nyo
daily vlog. Iba-vlog ko sa gabi, gala, tapos house tour, eh, ako na bahala.
magkabisado at mag-aral ako ng voice habang nagbablog ako.
So, dito na ako, gagala na ako.
Edit ko na lang ito ng sabi mula sa salita ng Diyos.
Alas 7 na ng gabi. Ay, ano pala, 7 minutes and 22 seconds.
So, sana supportahan nyo ako lagi.
Ang oras natin ay 8:57 na ng gabi.
Yun lang. Punta na tayo ng palengke.
So, eto may bilyaran guys, kung gusto maglaro ng bilyaran.
Hanggang doon na lang. So, oy, may napuntahan pa pala siya.
Comment down below pagka sikat na sikat na tayo sa YouTube, laro tayo billiard.
Alam mo kung ano? Bilyaran.
Kaso hindi pa marunong eh.
Ay, saan ba yung bilyaran?
Eh, ano na tayo guys, basketball.
Lagpas ka na. Yun! Nakita na yung bilyaran. Kaso, palagi nagkakahulog yan pag illegal ang laro ninyo, mga kaibigan.
Daily vlog. And playing basketball as friend and new friend.
Pwede mo illegal pero hindi.
Gusto nyo ba yun guys?
I don't know.
Hindi nyo pa ako na, ano, napapano, hindi nyo pa ako nakikita or pwede nyo naman ako mapanood sa YouTube channel ko or makita nyo ako sa personal, pero wag nyo sasabihin na ba, naka-video, iburahin mo yan baka makopyright.
Wala kasi akong alam sa billiard eh. Ang alam ko lang basketball sa mobile legends, bang bang paglalaro nun. So, pupunta tayo ng palengke. So, huwag na natin ituloy. Gabi na masyado. At marami pa nagpa-picture sa atin. Kinabukasan at maraming tao pa-picture.
Totoo yun, totoo yun mga shooter, mga friend, baka makopyright to.
Dahil gagawin memory At
Okay Totoo yun, baka maka-copyright ako.
ito, okay. Medyo bago pa lang papunta ng palengke.
So, dito ko na tatapusin ang video. So, i-vlog ko na yung pauwi at house tour. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share.
May napuntang babae. Ito si vlogger ng babae. Sino ba to?
Click subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga video na ilalabas ko, i-release.
Sino ba to? Gumagawa ng video? Ito, vlogger ba to?
So, hanggang dito na lang.
Vlogger ba to? Subscribe ko.
Bye-bye.
Idol. Hello po, magandang gabi po.
Subscribe.
At ito lang po. Huwag niyo kalimutan i-like, comment, and share, and click subscribe to and click notification bell para updated kayo sa mga video i-upload ko. Daily vlog. So, yun lang po. Subscribe!